Okay guys, good morning sa inyo. Nandito tayo ngayon sa bayan ng Bay. Ayan oh, yung bakas ng bagyo na nakalipas ng isang araw guys. Ayan yung mga tubig na bumaha dito nung nakaraang araw yung nagkaroon ng bagyo. Ayan. Naglalakad tayo dito sa kalsada, eskinita. Ayan. Ikot tayo doon, papunta tayo doon sa may public market sa plaza. Ayan yung mga ano, nililimas nila mga guys. Ayan. Ito yung bakas ng bagyo. Pumasok sa loob ng bahay nila yung mga putik. Kaya tuloy-tuloy yung paglilinis ng mga tao rito. Ayan yung mga kanila, oh. Ayan. Pinasok yung mga bahay nila rito pala. Sa lakas kasi ng tubig dito, ayan, kagaya yan, oh. Pumasok sa looban nila yung mga putik. Ayan, dito. Pumasok din. Ayan. Ito yung bakas ng bagyo. AGHON. AGHON ba? AGHON. Ayan. Ayan mga guys, oh. Ayan. Tignan mo. Ayan, yung, pero may mga putik dito, ang kakapal, oh. Ayan. Diba? Ngayon, pupunta tayo ng highway. Ay mga guys, oh, ito yung bakas ng bagyo na lumipas ng isang araw, yung bagyong AGHON. Ayan, yung nakita natin sa TV, balita na binaha yung bayan sa Bay itong highway. Ayan, ito na nga, yung dinadaanan natin, ito yung bakas ng baha sa highway. Ayan. Hanggang ngayon, nandito pa rin yung tubig. Iniwan sa bagyo. Ayan, naglalakad tayo dito sa highway. Ang haba, oh. Kasi yan doon sa pinakadulo guys, nandun yung tulay.
Kaya umapaw ang tubig. Kasi itong bayan sa Bay ay malapit lang din ang Laguna de Bay. Kaya ang bugso ng tubig, yung volume ng tubig, nagsabay-sabay. Ayun, kaya umapaw. Ito, gaya nito, nandito pa rin yung mga tubig sa dinadaanan natin. Ayan. Pero maglalakad tayo dito sa highway. Ito yung bakas ng bagyo na iniwan niya, yung mga tubig. Ayan yung mga halaman dyan, oh. Tingnan yung mga halaman. Ayan yung mga maagos pa rin sa kanal. Ayan yung mga putik sa kalsada, oh. Ayan. Ayan mga guys, nandito tayo ngayon sa may tulay. Yung ginagawa dito ng tulay. Kaya dito dumaan ang tubig. Kasi yan ang tulay. Ito ginagawa ngayon. Ayan yung. Ayan. Ayan mga guys, oh. Ayan yung pansang tulay. Kita mo yung mga bakas ng tubig dito, yung mga dahon nandito pa rin. Ayan. Ayan mga guys, so malakas pa rin ang kwas ng tubig ngayon. Ayan, kulay gatas. Merong tumatalon doon ng mga bata, naliligo, ayun. Ayan. Ito yung nandito tayo sa tulay sa bayan sa Bay. Ayan, mga tumatalon yan sila. Ayan. Naliligo. Medyo malalim pa rin ang tubig dito. Kaya, kasi kalilipas lang ng bagyo. Kasi bagyong AGHON. Ito yung kanyang mga bakas. Ayan. Ngayon, pupunta tayo doon sa kabila mga guys para mapakita naman natin sa inyo.
Ayan. Okay guys, so samahan nyo naman ako. Maglalakad tayo. Yung mga basura natin lang isang bagyo guys, oh. Ito yung kanyang iniwan, yung mga bakas niya. Ayan, yung mga dumadaan dyan sa butas, sa kanal. Ayan, kasi ito apaw ang tubig rito. Ayan mga guys, so liliko tayo doon sa kabila. Kakaliwa tayo dyan sa may kanto. Para pumunta tayo doon sa may malapit doon sa palengke. Ayan. Kaya pag kumana naman kayo dyan sa may stoplight, papuntang San Pablo, Calauan, Laguna. Pag diniretso nyo naman ito, papuntang Santa Cruz, Laguna. Ayan. Ngayon, dito tayo, kumaliwa tayo rito para mag-shortcut. Ayan, yung mga halaman dito sa gilid na dinadaanan natin. Kasi ito, lubog ito sa baha. Ayan mga guys, so ito, yung mga bakas ng mga bagyo na lumipas ng isang araw. Yung mga dahon dito, kalat lang dito sa kalsada. Ayan. Itong lugar kasi sa bayan ng Bay, mababa din kasi ito, kaya lumubog sa baha. Kasi malapit lang din dito yung Laguna de Bay. Ayan, yung mga nagwawalis din dyan sa gasolinahan, no? Pero balik pa rin sa normal na pamumuhay mga guys. Oh, wala nang tubig. Kasi saglit lang din nawawala rito ang tubig. Biglaan din pag lumalim, biglaan din nawawala ang tubig. Ayan. Ito lang tayo, ikot-ikot muna tayo rito sa bayan ng Bay para ipakita natin sa inyo kung ano ang iniwan sa bagyong AGHON. Ito yung eskwela na maganda, oh. Eskwelahan sa bayan sa Bay. Government school. Maganda din.
And hindi na tayo pupunta dyan sa looban guys. Dito lang tayo, gala-gala lang tayo dito para pakita natin sa inyo. Ito yung lumubog, bayan ng Bay. Ayan yung mga paradahan sa mga tricycle dito. Yan yung kanila public market. Hindi na tayo papasok dyan mga guys, dadaan lang tayo dito para ipapakita lang natin sa inyo kung anong bakas ng bagyo rito. Yan mga guys, oh. Tingnan nyo. Ayan. Ito yung kaya umapaw dito ang tubig. Kaya siyempre sa laking ilog naman to. Kaya hindi talaga kayanin kasi siyempre sa volume sa tubig, umapaw sa tulay. Ayan. Doon tayo galing sa kabila, sa highway. Kaya pinakita lang natin dito sa inyo. Ito lang, umapaw yung tubig dito. Kasi ito guys, pakita natin sa inyo. Ito kasi, yung ito kasi papunta na yun sa Laguna de Bay. Ayan oh, lakas pa rin oh. Tingnan niyo yung bakas ng dumaan na bagyo. Ayan. Grabe oh, lakas pa rin. Linis talaga yung mga kan dito, yung mga water lily. Ayan, napakalakas pa rin. Kaya hindi biro talaga ang kwan dito, yung pagbaha kahapon nung linggo ng umaga. Grabe. Ayan. Ayan yung public market, pero hindi na tayo pupunta doon. Dumaan lang tayo dyan. Ngayon, pakita ko lang sa inyo yung dito yung mga dinadaanan sa pagbaha. Ayan. Ito naman yung munisipyo sa bayan ng Bay. Ayan.
Ito, dito yung bumaha. Kasi ito mababa kasi yung portion dito mga guys. Nakita nyo naman sa nilalakaran natin, ang bakas sa ang tubig. Ayan. Pero saglit naman nawala yung tubig dito. Ayan yung mga bakas dito. Yung iniiwan sa bagyo. Ayan, yung mga putol-putol ng mga sanga. Ayan. Yan ang sa simbahan ng bayan sa Bay. O, ayan. Dami, dami mga dahon, oh. Ayan. Ayan mga guys, oh. Ayan mga putik, oh. Ayan. Ito yung simbahan sang bayan sa Bay. San Agustin Church. Ayan. Ito yung mga bakas, ayan, oh. Sinampa yung mga kahoy, oh. Ayan. Kaya lang. Mabilis naman paglinis dito mga guys. Ayun, sunod na araw, doon naman tayo, pupunta naman tayo doon sa tawag dito sa may Aplaya. Sunod na araw pupunta tayo doon sa Barangay San Antonio. Ayan. Pero yun, yung mga basura sinampa rito sa mga tubig. Gawa nga na lumalim ang kuwan dito, bumaha. Ayan yung mga basura nakasampa sa gilid. Pero yung mga ating mga kababayan naman dito ay unti-unti naman sila nagwawalis dito. Tulong-tulong para bumalik ang kalinisan ng naman sa bayan ng Bay. Ayan o, kabilaan. Kasi pinasok nga sila sa looban, kanilang mga pinaupahan. Yan, yung mga basura rito. Kaya mabilis naman yung paglinis nila rito sa tabing kalsada kasi gawa nga ng daanan ng mga tao. Ay, napakabilis naman. Ayan. Kaya sa susunod na araw, pupunta tayo naman ng Pupunta tayo na playa doon sa Barangay San Antonio para may update ko rin kayo doon. Kasi doon, nandun yung tinatawag dito yung lawa. Lawa ng bayan ng Bay. Ayan. Ayan oh, sinampay yung mga pasasaging oh. Andiyan sa mga poste sa lakas ng ito pa, ayan. Oh, ayan oh. Ang bibilis naman maglinis nila rito guys. Ang mga kababayan natin dito na. Kaya ayan oh, nagtuloy-tuloy yung paglinis nila dyan para makapag-operate naman sila. Para makapag-umpisa sa negosyo. Ayan. Sa ating mga kababayan, yung mga kababayan nating Muslim din na yung mga paninda nila nililinisan din kasi gawa nga lubog ng baha rito. Ayan. Ito yung bakas sa bagyo na iniwan. Ayan yung mga basura na tinambak dito. Ayan. Ayan oh. Kabilaan yung mga guys. Ito papunta na yan dito sa playa. Kaya sa sunod na araw pupunta tayo dyan para may update ko kayo rin doon. Ayan. Ayan, sa mga kababayan, naglilinis sa kanilang mga pwesto para makapag simula naman sa pag-negosyo.
Dadaan ba tayo doon?
Ayan, dyan sa mga gilid-gilid lang yung mga kanilang mga tawag dito, yung mga tangay-tangay sa baha. Ayan. Ayan, oh. Sa looban, puro putik. Ayan. Dito din. Ganito din, oh. Wala ka lang ibang makita kung gano'n pa rin lahat habang naglalakad tayo rito. Kasi hindi ko naman, hindi ko na kinakat to. Diretso lang yung lakad natin dito. Ayan, yung mga ano, naglilinis sila. Ayan, ito, puro putik naman. Grabe, oh. Lubog talaga sila sa baha. Hindi mo akalain na lulubog ang bayan ng Bay sa baha. Grabe din yung iniwan ng bagyo.
Ayan, yung mga upuan nila oh. Nilabas na rin. Ayan oh. Para matuyo lang. Ayan. Ito yung mga, yan, yung mga basura, nandiyan lang. Okay guys, putulin ko na to sa lahat ng kuwan natin, mga subscriber natin, sa mga bagong subscriber. Maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta, yung hindi nangiiwan sa akin. Maraming salamat. Ayan po nga sa loob, oh. Sa loob ng bahay nila may mga, yan, pinapasok pa rin, may mga tubig pa rin. Naglilinis pa rin sila. Okay guys, maraming salamat sa inyong mga pagsuporta sa akin, sa walang sawang pagsuporta sa ating mga viewers, sa ating mga subscribers na hindi nangiiwan. Maraming salamat. Balang araw makakatulong rin tayo sa ating mga kababayan. Okay guys, hanggang dito lang muna. Bye-bye!